Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinalagan ng aktor na si Paulo Avelino ang kumakalat ngayon na bali-balita tungkol sa kaibigan niyang si Jake Cuenca na kung saan sinasabing hinabol umano ito ng mga pulis. Ayon kay Paulo ay kahit siya ay hindi raw hihinto lalo't mga nakasibilyan ang nagpapaputok. "I wouldn't stop for anyone shooting my vehicle wearing civilian clothes. Pass through a checkpoint. Hinarang ba? If someone was shooting me it's either I shoot back or run for my life. Wrong place, wrong time." Inalmahan rin ng aktor ang mali-maling balita tungkol kay Jake. Mauna sa balita bida ngayon. GET YOUR FACTS STRAIGHT AND KNOW THE TRUTH BEFORE YOU POST. Sabi pa ng aktor. Hindi raw lasing si Jake at maaaring nakainom lang daw ito. Wala rin daw nasagasaan ang aktor. Papunta raw si Jake sa kanyang bahay dahil kaka-recover lang daw niya sa COVID. Drunk? No. Nakainom? Maybe. Nakasagasa ba? Nakasakit ng tao? Hindi. Walang malay na nagmamaneho papunta dito sa punyeta kong bahay dahil kaka-recover ko lang sa COVID. Tweet ni Paulo. Anong masasabi mo sa balitang ito?